Hi guys! I'm back! So nakauwi na ang buntit. Okay, so for today's video is meron akong gagawa ng content na short video lang. Short video. <laughs> Pero gusto ko talagang i-explain dito kay Kuya kasi hindi niya na naman tinapos ang aking vlog, ang aking mga video. At na ano naman ako sa kanya, naawa ako sa kanya kasi sabi niya dito sa comment section ko sa aking YouTube channel, kasi siya nag-comment na hindi raw siya tinatanggap sa mga agency na in-applyan niya. Eto. Ma, walang tumatanggap sa akin sa agency, walang tumatanggap sa akin na agency. Ayan yung ano niya. Yan, dyan siya nag-comment sa mga vlog ko na yan, guys. Ayan, sa dalawang vlog ko nag-comment siya. At meron pa yan. And marami pa dyan, guys, mga tanong sa comment section ng aking YouTube channel na gusto kong ipaliwanag kay Kuya. Kaya hindi siya tinatanggap ng mga agency. Baka kasi kulang-kulang ka or wala ka nung mga kailangan namin. Tulad nito, dito sa Good Deeds Agency, guys, I am an agency manager po dito sa Good Deeds Agency. Ako, example, ito yung requirements namin. Pag nag-apply ka, siguraduhin mo meron ka nito. Kasi kung wala ka nito, hindi ka talaga tatanggapin. Kasi guys, alam nyo ba, kaming mga agency manager dito guys sa Bigo, hindi kami basta-basta tumatanggap pag maraming kulang sa inyo sa requirements na kailangan namin. Kasi hindi kasi kayo namin mapaprocess yung mga account nyo. Hindi kayo magiging verified or official Bigo host kapag kulang-kulang kasi mapablangko yung form ba? Kumbaga, ganun. Kailangan kumpleto yung mga kailangan namin na details nyo bago kayo makapasok dito. Hindi kami sa maarte, hindi maarte mga agency manager po dito ng sa Bigo. Lalo na ang Good Deeds Agency. Siyempre, ang aking agency is hindi ako maarte, guys. Especially sa mga nag-a-apply, hindi talaga. Alam nila yun. Alam nyo ba kung bakit lang nagkakamali <clears throat> at hindi kayo tinatanggap? Kasi eto nga. Katulad dito guys, sa agency namin, kailangan ang requirements namin is 18 years old and above. So, baka hindi ka pa 18 kaya binagsak ka or hindi ka tinanggap ng isang agency. Stable ba ang internet mo? Dapat naka-wifi ka para makapasok ka dito. Available ka dapat na mag-live or available to go live 2 to 3 hours. Day, kasi alam nyo naman yung live, ang work natin dito is live streaming. Dapat nagla-live ka ng 2 to 3 hours. Must have a good quality camera. Ganyan, baka isa dyan. Kaya hindi ka tinanggap kasi hindi okay yung ano mo, cellphone, possible. So, sa present ID naman, dapat one valid ID lang, okay na. One valid ID lang kailangan dito, okay na, makakapasok ka na. Malay mo, expired pala yung kaya hindi ka tinanggap. Tapos, dapat meron kang GCash or ATM to get your salary and quality ng smartphone. Kasi kung wala ka ng mga ganyang binanggit ko, be, tapos hindi ka tinanggap ng mga agency na pinag-a-applyan mo, huwag ka na magtaka kasi yan lang naman yung mga requirements dito, guys, ng mga agency manager na katulad ko. Kaya kayo, kung gusto nyo mag-apply sa Good Deeds Agency, yan lang yung requirements namin, guys. Dapat 18 years old kayo kasi kapag minor kayo, hindi kayo tatanggapin kahit anong agency dito, be.
Okay, ako yung na nagsasabi sa inyo. Kasi agency manager nga po tayo. Tas eto pa, nag-comment na lang din naman siya sa YouTube channel ko. Hindi niya pa tinatapos yung mga video kaya hindi niya alam. Kaya ayun, ngayon sinasabi ko palagi, dapat tinatapos nyo yung mga video ko. <laughs> Lalo na ako sa mga nag-a-apply sa Good Deeds Agency, dapat tinatapos nyo yun kasi full details naman dun. Sinasabi ko kung ano yung requirements, especially saan nyo ko i-chat, bakit ano yung mga kailangan namin para makapasok kayo dito. Katulad nito, nag-content ako. Eto guys, oh, nag-content ako guys dati ng tips para mabilis ma-hired sa Bigo Live App Agency. Ayan oh, one year ago na yan, pero nandito yung tips na dapat nyo mapanood para alam nyo yung gagawin nyo, paano kayo ma-hire ng isang agency. Okay, meron pa rito guys, paano gamitin si Bigo ito, 95K na yung view, ano, follower, ay viewers, tapos ito naman 110 na yung views nito, paano kunin yung sahod. Kaya tinatanong namin kayo, kailangan namin malaman kung may GCash kayo or ATM kasi doon nyo kukunin kasi yung sahod nyo. Ayan o, paano kunin yung sahod. Kaya tinatanong namin. Punta lang kayo guys sa aking YouTube channel, Jenny Olimba, kasi dyan sinisigurado ko na matututo kayo. And ayun nga yung sinasabi ko sa inyo, nandito lahat ng mga kailangan namin, kailangan ng isang agency at paano kayo matuto sa apps. Munta lang kayo dito guys kasi sisiguraduhin ko talaga na matututo kayo sa kada vlog video na ginagawa ko about sa Bigo Live app. Ayun lang ha, Jenny Olimba. Syempre huwag niyo kalimutan mag-subscribe. O, alam mo na kuya ang gagawin mo ha. Mag-chat ka na. Kaya mag-chat na sa aking FB, 60,000 followers and may blue badge ito ang aking FB para sa mga gustong mag-apply, okay? Uulitin ko lang guys ha, kaya hindi rin kayo tinatanggap sa mga agency kasi kung saan-saan kayo nakikipag-chatan. Nagbibigay na kami kung saan nyo kami i-chat, chat pa rin kayo ng chat kung saan-saan. Tapos dapat legit yung account na i-chat nyo ng isang agency manager. Kunyari ako, pag sinearch nyo rito guys yung Jenny Olimba, ang daming lalabas. Hindi ko alam ba't ang daming lumalabas, <laughs> baby. Okay, kasi meron po dito nagpapanggap ng mga, kunwari ako, ganyan, ginagamit nila yung pictures ko, hindi ko alam anong trip nila. Kaya dapat alam nyo yung mga agency manager na kukontakin nyo when it comes to apply sa isang agency. Kasi meron dito nagpapanggap na ako, kunyari ako, kasi talagang ako, talagang makikita nyo to, nako, i-try nyo, pag natapos nyo tong video na to, i-try nyo hanapin si Jenny Olimba, ang daming lumalabas, B. Okay? Kaya siguraduhin nyo para talagang makapasok kayo sa isang agency, hindi kayo tatanggihan, dapat direct to the main account agad. I-follow nyo kagad yung mga account ng isang agency manager. Katulad ko, dito lang po talaga ako tumatanggap ng mga applicant Na mga gustong mag-apply ha. Jenny Olimba, official account ko yan guys. Kasi naka-blue badge tayo and may 60,000 tayong followers. At ito lang yung dalawa kong anak talaga. <laughs> Okay, ito lang. Dito lang ako tumatanggap. Okay? Hindi po ako tumatanggap sa kung ano-anong account na makipagchatan. Dito lang talaga. Gusto mag-apply, gusto mag-join, gustong sumali, gustong basta how interested apply, ganun. Dito nyo lang ako i-chat. Para talagang ako talaga yung kausap nyo. Kasi guys, ang dami ritong nagpapanggap na ano daw, sa Telegram daw ako nakikipag-usap. Oh my God, B. Hindi po ako sa Telegram nakikipag-usap. Tapos, meron pa sa WhatsApp, sa IG, meron pa sa TikTok. Huwag kayong maniwala, mga scammer yan, mga demonyo. <laughs> Kasi ako na po ang nagsasabi sa inyo. Ako po ang main account ng Jenny Olimba, yung pinakita ko sa inyo, yung may blue badge. B, nagbabayad tayo ng 499 monthly <laughs> sa FB para lang talagang makita nyo yung aking main account, okay? I-chat nyo lang ako ng how interested apply. Gets ko na yun, B, na gusto nyong mag-apply. And siguraduhin nyo lang meron kayo ng mga kailangan ko, 'di ba? Cellphone, wifi, yung mga requirements na kailangan ng isang agency. B, wala ditong medical, medical, NBI, keme, walang ganon. Cellphone lang, one valid ID at hindi ka minor, pasok ka na dito. Siyempre, magtatanong kayo, "Ma'am, paano yan? Ma'am, wala akong talent." Di ako maarte, B. Pwede kang salita-salita lang dito, B. Talk show, ganun. Okay? "Ma'am, pwede ba dyan yung ano, hindi graduate, ma'am, ng college?" B, graduate or hindi graduate, B, pwede dito, B, kahit grade 1. <laughs> Kahit, basta, hindi ko naman sa inaano, B, ha? Basta para sa akin, lahat kayo may opportunity, tapos man kayo or hindi, basta hindi po kayo minor, pasok kayo sa Good Deeds Agency. At ito nga pala ang aking mga babies. Babies, hi sa aking mga babies. So, ayan ang ating mga, ano, mga babies. Pinapakilala ko lang kayo, kaya pag naging member kayo dito, magkakaroon din kayo niyan. Oh. Kaya dapat maging mabait kayo, <laughs> okay? Kasi ako, sa akin lahat dumadaan ng mga taong nag-a-apply po dito sa Good Deeds Agency. Parang kumbaga screening, ganun. So, ayun, syempre hindi tayo maarte, hindi rin ako tumitingin, bi, sa ganda-ganda, bi, sa may talent or wala. Pasok kayo dito. Basta i-chat nyo lang ako sa aking FB. And syempre, kung ako sa inyo, i-install nyo na yung apps ng Bigo. Tapos, gawa kayo ng account. Ayun, para mas mabilis mapaprocess kasi yun, B, pag may account na kayo, kaysa yung mag-a-apply kayo, dun pa lang kayo magda-download. I-download nyo na yung Bigo Live app. Tapos, pag naka-download na kayo, gawa kayo ng account, pangalan nyo, lagay nyo, ganyan. Tapos, mag-apply na kayo. Tapos, ako nang bahala doon, ipaprocess na agad yun para maging official Bigo host kayo. Kaya for now, kung nag-iisip-isip ka pa, pwede kang munang mag-aral-aral, aralin si Bigo at alamin kung ano yung mga dapat mong malaman sa Bigo. Punta ka lang sa aking YouTube channel, Jenny Olimba, ha. Kasi dito guys, nagtuturo po ako dito sa mga baguhan pa lang, Guys, marami kayong matututunan dito paano gamitin si Bigo, mga fresh video yan guys. Ang dami kong mga video dyan about sa Bigo. Kaya kung nagbabalak ka ng magbigo, aralin mo na si Bigo kasi ang laki ng kitaan dito, be. Tag-ulan, ang hirap mag-work, umuulan, bumabagyo, bumibiyahe. Ayun lang. Follow for more. Bye-bye.